Magbabago ng sistema ang D S W D sa pamamahagi ng ayuda sa Cebu. Yan at iba pa sa Balitang Dako ni One News Cebu Desk Editor Dale Israel. Dale?
Maayong udto, Cheryl, gagawin na ring Q R-coded cards ang pamamahagi ng ayuda ng Department of Social Welfare and Development sa kanilang mga benepisyaryo dito sa Cebu. Yan ang inanunsyo ni Social Welfare Secretary Rex Gatchalian kahapon sa pagbisita niya dito. Ang siste, sa cards na may lamang load amount, nakalagay ang ayuda na siyang ipambibili ng benepisyaryo sa accredited groceries ng pagkain at iba pang mga pangangailangan. Pwede rin niyang pambili ng materyales kung sakaling nasira ang inyong bahay sa anumang kalamidad. Una itong ipinatupad sa, sa assistance to individuals in crisis situations na persons with disability. Dati nang ginawa ni Governor Gwen Garcia ang pamamahagi ng reloadable Q R-coded cards sa mga nasalanta ng bagyong Odette. Nung namigay daw kasi sila ng cash, napag-alaman nilang pinagsusugal o pinambibili lang ito ng mamahaling cellphone. Higit sampung libong P W D sa Cebu ang unang sasampulan ng bagong D S W D A X Q R-coded cards. Pakinggan natin ang naging pahayag ni D S W D Secretary Rex Gatchalian.
In using your existing technology for social protection. Your uh, Q R code system, I haven't seen in a lot of, I've never seen actually, in L G Us kasi they always think that social welfare is mano-mano all the time, manual. But clearly, the model that you have running right now in Cebu, led by your governor or inceptualized and managed by your governor, is a working template that we can start using for other provinces that will ask for A I C S from us.
Sa iba pang balitang dako, Cheryl, pataas pa rin ang nang pataas ang kaso ng dengue sa buong Central Visayas Region ayon sa datos ng D O H Region seven. Yung una natin kasing inireport na anim na libong kaso ay lumobo na na higit pitong libong kaso. Labing siyam na riyan ang nasawi. Karamihan ng mga kaso ay nasa Cebu City na may four hundred fifty-six cases at nakakagulat na pumapangalawa ang bayan ng Inabanga sa Bohol Province na may four hundred twenty-five dengue cases. Nalampasan ng Inabanga ang mga highly urbanized cities ng Lapu-Lapu na may two hundred eight cases at Mandaue City na may two hundred thirty-eight cases. Ang Tagbilaran City naman na siyang kabisera ng Bohol ay may two hundred thirty-two cases lang at dalawang patay mula sa dengue. Paalala ng D O H seven, palaging linisin ang paligid lalo na yung mga posibleng breeding grounds ng mga lamok at magpunta kaagad sa doktor kung nakaranas ng mga sintomas. Mao kini ang atong mga balitang dako sa maulanon nga adlaw karon diri sa Central Visayas. Balik sa iyo, Cheryl.
Daghang salamat, One News Cebu Desk Editor Dale Israel.